So, good morning guys. So, andito tayo ngayon sa parkingan. So, doon tayo aakyat. Yan. So, may mga nauna na sa akin. Mga apat sila. Yun yung sasakyan nila. So, let's go! So, dito pala, lalabas muna tayo dun sa may kalsada dun. Tapos tawid sa creek na yun, no? Yung ilog. Tawid tayo dito. So, yan yung creek. Ito yung dadaanan natin. Diyan sa may taas, Highway 40. Tapos doon tayo sa taas niyan. Doon banda. So, sabi nila mataas daw to. Steep daw. So, tignan natin kung gaano kataas. Doon yung parkingan, ah. So, ayan guys. So, umpisa na. Let's go! Hingal agad ah. So, dito na yung umpisa ng pataas. Ayan oh. Ang taas na agad ah. Sundan lang natin yung daan. Baka mamaya pag nakarating tayo sa dulo niyan, paakyat na. Oh, naririnig ko yung boses ng mga nauna. Nandiyan pa lang sila. Ito na. So, paakyat na. May nakita akong prutas oh. Ano kaya lasa nito? Huh? Huh. So, tikman natin.
Di ano, parang mapait. Meron pa dito oh. Ayan oh. Tikman natin. Pa. Sobrang pait. Pa. So dito guys, makikita nyo may daan papunta doon. Tapos may daan pa dito. Right, left. Tapos meron doon. Diretso yun doon, oh. So parang gusto kong daanan to na lang. Okay, dito tayo. Pero mas mataas dito. <clears throat> So mataas siya. Mataas. Ang daming mga prutas dyan, no? So nakikita nyo yun. Doon pa tayo. Okay, let's go. Oh, ang tarik ah. Oh, grabe guys. Mataas nga dito. Hindi naman siya madulas. Pero mataas lang. Oh, grabe. Habol hinga. So may bato-bato dito paakyat diretso. Tanggal na ako ng jacket. Mainit na eh. Mataas na rin. <sighs> Ayo. Nahirapan ako umakyat guys. Wala sa kondisyon. May sore pa yung hips ko. Kahapon kasi nasobrahan. <laughs> Halos 7 hours yung hike natin kahapon. So paakyat pababa. Kasama na yung pahinga natin doon. Tapos picture taking. <sighs> So bumalik ulit ako ngayon, Sunday. Medyo sumasakit dito sa may hips. Nasa 1/4 na siguro tayo. Malayo pa. Ayan pa lang ah. Ayun sa taas. Ah, grabe, ang taas pa. Taas pa rin guys, lakad pagong na. Ah. Bonnet muna ako, sakit sa tenga, medyo malamig pa. Masakit yung tenga ko. <laughs> Grabe, ang taas nito ah. Haba oh. Ah, grabe guys, ang taas pa. Ah. Whew. So dito, tatanaw yung Lower Lake, tapos Upper Lake Kananaskis. Makikita rin yung Sarel Ridge. Ah. Taas pa rin. Ah. Hingal na, sobra.
So ayan guys, nakikita ko na yung ibabaw. So malapit na. Pero pupunta pa tayo dun sa banda doon. Andun yung pinaka-summit eh. Ayan na. Oh, oh. Woohoo! Pagod. Kita nyo yung bundok na yun? Ang taas. Oh, baka nasa 3,000 meters yun. So dito, papunta doon. Buti na lang, pumatag na. Grabe. Pagod ako dun ah. Mukhang malayo-layo pa. Patag naman na. Pero malayo-layo pa konti. So may paakyat dyan. Paakyat siguro, pababa ulit. Whew. So time check tayo guys, it's 9:50. So 1 hour and 10 minutes na tayong umaakyat. Oh, grabe. Pagod ha. Ayun na. So lalagpas pa tayo dyan. Doon pa sa kabila. Ganda niya no, sa kabila oh. Oh. Ganda. So medyo malayo pa konti. Ayun yung mga nauna sa akin oh. Nasa 100 meters. Ayun, yun pa yung pinakataas. Doon, banda doon. Daming bulaklak oh. Oh. Ayun, yung pinakatuktok.
Ganda ng view. Konting-konti na lang. Konti na lang. Oh. Ganda doon sa kabila. Sana ito na yung last na paakyat. Grabe, pagod. Sawa namang umakyat. Sana last na to. <laughs> Lang yan, dito na tayo sa taas. Kaso doon pa pala. Oh, grabe yan. Akala ko dito na yung pinakataas eh. So, papunta pa doon. Anak ng teteng, akala ko dito na. Ayun pa pala oh, yung pinakataas doon. <laughs> Walang ya, malayo pa. Oh, grabe ah. So ayun pa guys, nakikita nyo yan, mataas na yun. Doon pa tayo pupunta. So malayo-layo pa yan. Pataas pa eh. Pero yung view dito sa paligid, ang ganda oh. Lalo dito sa kabila. So ayun na. Nakarating na yung mga nauna sa akin. Apat sila. Oh, ganda. Oh.
Final push. Ito na yung last na paakyat. So ayan guys, andito na tayo sa pinakataas. Oh, ang ganda oh. So ayun na yung summit oh. Mapagod pero sulit. Finally guys, andito na tayo sa summit. Ayan, another achievements. Oh, grabe ang ganda. Ayan oh. So punta tayo dito sa gilid. Grabe, ang lamig na. Malamig yung hangin. Oh, ito na. Oh. So ayun na nga guys, kumain muna tayo at magpahinga. Tapos magtago tayo dun sa ano, puno na yun oh. O dito sa gilid. Malamig eh. Malamig. Mahangin din. So dito tayo. Oh. So dito tayo magpapahinga.
So, <laughs> gawin natin. Basang-basa. So ayan guys, inabot pala tayo ng 1 hour and 30 minutes yung paakyat natin. Kasama na yung pahinga. Pero konti lang yung pahinga ko. Mas mabilis sana kung hindi masakit yung hips ko. Sakit eh. Ramdaman ko kaninang mga nasa 1/4 siguro ako. Sumakit. Kaya nahirapan akong umakyat. Ayun, ang ganda ng view. May mga tao dun sa kabila. Apat sila. Ayan, so picture-picture muna tayo. So, ayun guys, baba na ako. Hanggang dito lang yung ating video. Hindi ko na i-video yung pababa. Dahil nakita nyo naman na yung paakyat. So, nakita nyo naman yung trail. So, alright guys. See you in the next video.